So today's video guys, <laughs> nagre-react yung tatay. <laughs> KJ. Ayan, yung baby namin is 29 days na. 29 nights na. Uy, tama na yan. Huwag kong papakain. Ding, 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 ding.
Kinain na yung sa loob niya.
Mag-alas 10 na po ng gabi. Gising na gising pa siya. Gading, gading, gading. <laughs> Katatapos lang magdidi, nagnganga na naman. Gading, gading, gading.
Ah!
Si Bill, uy.
Kakain. Bacon! Save me!
Gading, gading, gading. Ang baby la. La, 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 la. Umutot. La, la, la. Sinisinok yarn. Sinisinok-sinok yarn. <laughs> Yung ilong, ah, ilong ni Sheldon. Ako kalagi anak ah.
<laughs>
So, hindi na ikaw ang bonsai. Dahil ito na yung ating bonsusay.
Ate. Anong bonsai?
Ikaw, bunsuso.
Ano ba?
Oh, bunsoy-soy. Kasi may bago na tayong bunsusay. Pasalamat ako kasi.
Meron ka ng new ate.
New ate.
Si ano pa? Ay, Ayla Santos?
New panganay. Hoy! May kasamang utot.
Malaki na siya, no? Ayla Santos.
Sino? Gagawin tos ng damdamin para pang hangin. Hirap pilit pigilin unawain. Ang oras na matutulog na tayo.
Uy, uy, maan mo si baby.
Hindi ah. Hindi, hindi no. Ala, sige ka lang nagakisa.
Alis na, alis na, alis na.
Dito ako, dito ako.
Magtutbrush ka na nga doon, magtutbrush ka na.
Kakatoothbrush ko na.
Ah, nagtutbrush ka na ba? Si Ate Gail.
Baka, hindi pa. Baka ikaw lang hindi naka-toothbrush.
Patutbrushin mo rin. Sino ako?
Oo.
Nagtutbrush ako. Kanina. Kumain lang akong tinapay. O, magtutbrush ako ulit mamaya.
Wala. Toothbrush ka na ngayon na.
Ano oras na? Ano oras na?
9:51.
9:51, oh. Magti-10 na.
Yeah.
Paano tong isa? Kagigising lang nito.
Speed! Oh my God.
Mamaya na naman ako makatulog nito, alas 2. Yari na naman si Mama.
<laughs> Mag 1 month na po yung baby namin bukas, guys. Ang bilis lumaki ni baby.
Kakainis ka! Baller! Ma!
Ha? Ha?
Kakainis ka talaga, baller.
No? Ay, hindi talaga magpatalo. Hindi talaga magpatalo. Kikis din. Huwag ka daw mag-kiss.
Bakit ba?
Nagreklamo siya. Talaga siya. Oh. <laughs>
<laughs>
Maubos ka talaga, be. Katagalan. <laughs> Nga nga. <laughs>
Magwa 1 month na si baby bukas.
Yes.
Nakalimutan mo!
Ay, ano nakalimutan? Alam ko.
Eh di bakit mo hindi sinabi sa kanila?
Sabi ko nga. Sabihin mo anong plano natin bukas.
Bibili tayo ng pizza. First, kailangan natin ng dress para kay baby.
Ah, wala nga dress si baby.
Hindi magpapagawa tayo kay...
Wala na tayong panahon bumili.
Hindi magpapagawa tayo kay ate ano, yung
Ate, mananahe? Ano, tila?
doon.
Bibili na lang tayo sa market-market.
Yung, hindi yung kalila ate Teya.
Kaya lang wala na tayong time. Bibili tayo.
Yung kalila ate Teya doon.
Oo nga, yung tita ni Ate Thea, mama ni ano. Wala na tayong time, wala pang dress si baby, puro pa baby dress.
Ate J.
<laughs> Di bale, next month na lang.
Ano na ko?
<laughs> Kawawa naman si baby.
<laughs> So sabi na nga.
<laughs> Sinisinok siya eh, busog kasi.
<laughs>
<laughs>
Ang takaw mo naman kasi, baby. <laughs>
Magkabilaan ba naman yung dede niya? So, anong plano bukas?
Ang bibili tayo ng ano, cake para sa birthday. Ay, birthday ba?
Yes, of course. 1 month.
Ay,
1 month old.
cake, tapos
Cake, tapos, ayun lang.
pizza.
Kasi wala tayong pera.
Yeah.
Cake lang tsaka pizza.
Magkano ba yung inaano yung pizza noon nung lagi kayong umaayos ni Papa?
Cake? Shakey's yun. Mahal yun. Ayoko nun. Tsaka pangit yung texture na. Mas gusto ko pa yung local. Merlis. 69. Ay, hindi pa. Vegetable yun, di ba? Yung binili mo? 98. 98 pesos lang. Merlis Pizza. Masarap pa yung dough niya.
Uy.
So, ayun guys. Ayun ang gagawin namin bukas.
Tumingin ka dito.
Dapat ano din kami, magse-celebrate ng birthday ni Tito ngayon. Pero, kaso wala silang, ano, pera.
Pero, walang. Oo nga, kasi mahirap ang buhay. Walang pera.
Opo. Pati pa nasira yung cellphone ni ano, Tito ko guys.
Ni. Ay nga, edi wag na nga magano. O, ano na nangyari kay Bibi, guys? Nalaglag na siya, guys.
Hindi mo na, Jopay, mapilay.
Na-slide siya.
Lintian kayo ngayon.
Na-slide, oh, na-slide.
Iayos mo pag gano'n yung Jupay.
Galing sa pilo. <laughs> Pinagkatuwaan yung baby, ha? 29 days old na. <laughs> So, tama na yung budget natin bukas, 500 pesos. Hoy. Yung cake, halagang 300. Tapos yung pizza, 98 pesos.
200, ay, 390.
300, mahigit. Oh, may Goldilocks yun na yung maliit lang.
Oh! <laughs> Hoy! Hoy!
Ano na nangyari?
<laughs> Naganon siya.
<laughs> Tumaob das baby.